Yan na, damage na talaga yan guys. Malaking problema yan sa constructor dito. Guys, morning scenario karon sa Lebak, Sultan Kudarat, no? Grabing baha guys. Tanaw ng highway guys, pura nagilo guys, oh. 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 Ito yung scenario guys. Motor natin guys. Ang lalim ng tubig guys. Ang lalim ng tubig. Highway ito guys ha. Ito ang senaryo. Ano ito? Sa Castellon Gaurana General Hospital. Papunta ito ng Sukelco at saka ano, ah, Kalamansig. So ang lalim guys, oh. Lalim na ito ng tubig kagabi. So ngayon umaga ito na yung ano niya. So hanggang ngayon guys, umuulan pa rin. Ah, wala pa rin ano, ah, hindi pa rin yung nagsawa yung ulan na mag-stop. So papunta tayo ng Kalamansig guys. Ah, kasi ah, may puntahan tayo doon. Eh, nakita, may nakita akong post na yung mga gamit doon is gina ano na, ginaalsa
What? What the fuck?
na para malagay sa mataas na lugar. So tingnan natin doon kung ano talaga ang senaryo doon. Kasi kagabi pa lang guys, grabing lalim. As in, grabing ulan dito guys. Kahapon hanggang magdamag, hanggang ngayon pa rin. Ang anong oras na, ulan na ulan pa rin, oh. So makikita natin yung mga ilog dito mamaya. Ipakita ko sa inyo kung ano ang sitwasyon. Hmm. Grabe, ang lalim ng mga baha. So tingnan natin guys. Good morning guys, ito yung senaryo ng Lumulan Bridge uh, na ginagawang tulay dito. Uh, sakop na ito ng Kalamansig, Sultan Kudarat. Guys, hindi nila nakuha yung uh, ano, train at saka bako. Yan ang senaryo nila guys. Nalubong yung bako guys, oh. At saka ano, ah, uh, ah, hindi nila makuha guys. Uh, anong tawag nito? Train or excavator.
Damn!
Yan guys. Kinukuha nila guys. Pero mahirap yan guys. Ang lalim na ng tubig guys oh. Siguro kagabi pa ito. Ngayon, ito ang senaryo guys. Na. So nalampasan talaga ng tubig guys oh. Sus, grabe. Ano naman yung, bakit hindi nila kinuha? Hmm. Yan na. Damage na talaga yan guys. Malaking problema yan sa constructor dito. Ang lalim. Oh. Ginagawa pa lang kasi ito guys. Ginadag, uh, ginadagdagan ng ano, magiging four lanes. Pero ang nagawa, ito na. Grabe. Oh. Ginasurvive nila yung mga battery para lang ano. Pero wala na to guys. Hindi na to masurvive. Hindi na to maganda.
Basta so wala ya, wala na.
Grabe ang lalim guys oh. Hmm. Marami nang marami nang nagbakwit guys. Dami nang nagbakwit. So dito, ito yung senaryo dito guys, maraming tumitingin. Ayan. Ito yung bridge ng ano, ng Lumulan. Lumulan Bridge ito. So, yun. Grabe. Oh, kawawa yun guys. Nailibing talaga. Oh. So lumalalim naman guys, pero kagabi guys, kung makikita niyo yan guys, oh. Oh. Gina-try nila mag-survive guys. So paano yan makukuha? Ang liit naman ng bako nila. So maraming tumitingin dito guys. Grabe.
Trabaho, mga tao, sa layon mga trabaho, naa dire, dili trabaho.
Nagsisigawan yung mga tao. Nagsisigawan ng mga tao guys. Grabe. Paano yan kunin? Oh? Grabe. So magtingin tayo dito guys kung paano nila kukunin yung ano, yung excavator na yan. Laking train. Oh, lalim yan kasi guys, oh. Grabe. Paano yan makukuha guys? Yan.
Ah, Mana no? Tulog na ang lado. Eh, tatap ko kung ilaw. Na, napat din ang basura dre, oh. Basta.
Yan, grabe. <laughs> Grabe ang lalim guys. Hanggang ngayon guys, umuulan pa rin guys, oh. Oh, umuulan pa rin. Grabe. Grabe ganito kabaha guys. Ayan. Hindi na to makuha guys. Lalim to masyado. Oh. So bali tatlong battery na ang nakuha nila guys. Oh. Dami ng battery na nakuha nila. So maraming sumisigaw, buti bakal na lang daw yung ano, sakyan nila. So guys, umuulan na. Uh, uwi na tayo guys. Kasi malakas na yung ulan. Kagabi pa yan ba? Kagabi pa yan yata. Grabe. Marami nang nagabakwit guys. So ano guys, alis na tayo kasi malakas ang ulan. Oh, maraming ano guys. Yan. Grabe. Lalim masyado. Yeah. Pero lakas ng ulan na guys. Pero dito tumitingin pa rin tayo. So, yun lang guys. Um, alis na tayo kasi malakas na yung ulan. Sa susunod naman.